Hi, Lester. Hi. Ako si Luis. Hello. Ah, kasi kanina joke tayo. Okay? So, eto ngayon, gusto mo sumayaw. Aba? Okay, so ito. Ikaw, pwede ka sumayaw. Okay? One, two,
Hinangaan ang celebrity host na si Luis Manzano matapos puntahan ang isa sa mga audience ng It's Your Lucky Day para pasayawin ito sa kalagitnaan ng kasiyahan nila sa nasabing programa. Makikita sa video na may problema sa pandinig ang nilapitan ni Luis, kaya naman nakipag-usap siya gamit ang sign language at game na game naman itong nakisayaw.
Ay, bago ang lahat, direct, direct, sorry. Kasi gusto ko lahat ng kalaki natin involved. May tumatawag sa akin kanina pa na isang kalaki natin na kung, ah,
O yan, yan. Oh.
Go, Kuya Luis!
kung hindi ako nagkakamali, ay ah, medyo may konting ah, ah, problema po sa, sa pandinig. Hi, Lester. Hi. Ako si Luis. Hello. Ah, kasi kanina joke tayo. Okay? So, eto ngayon, gusto mo sumayaw. Aba? Okay, so ito. Ikaw, pwede ka sumayaw. Okay? One, two, Maraming maraming salamat. Ikaw, meron kang one thousand pesos. Thank you very much. Bigyan si Lester one thousand pesos. Thank you very much, Lester.
Bigyan ng one thousand yan! Ayan na nga, maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Grabe, ang sweet naman ni Kuya Luis.
Pinuri ng mga netizens ang ginawang ito ni Luis dahil muli niya umanong pinatunayan kung gaano siya kagaling sa pag-host at kung gaano sila ka-deserving na pansamantalang pumalit sa It's Showtime. Bukod pa rito, sobrang humanga din ng mga netizens sa galing ng host na mag-sign language na para bang inaral niya talaga ito para makausap din ng mga tao na nakakaintindi sa ibang paraan bukod sa pagsasalita. Nakakailang araw pa lang ang programang It's Your Lucky Day pero inuulan na ito ng papuri mula sa mga netizens dahil sa galing at husay na ipinapakita ng mga host. Bukod sa mabenta nilang mga jokes, makikita agad ang chemistry sa kanila at kapansin-pansing walang ilangan kahit hindi pa sila matagal na nagkakasama.
Nagkakaiyakan na rin.
Hindi sila tumutulong. Alam niyo kasi umuwi na lang kayo pagkalitan niyo lang po sila.
Kuya Luis! Kuya Luis, kasi, ano, ah, dali lang Kuya Luis, tumulong ka na. Sandali, bakit Parang
Wala
Ako sa bahay, ako rin maghuhugas sa mga pinggan.
Ano ang masasabi nyo rito?